Hindi,
one ninety-four.
yung mismo?
Oh.
Happy Monday, ah, na maulan na umaga. Simula na naman tayo para sa ating pag-vlog. Ang chicharean.
Hindi rin
One ninety-four.
Open mo lang. Balik kasi pag nakainom talaga yun, ayaw na ng bitin pare. Sunod, ubos-ubos. Ako kasi pag nakaano na ako, pag alam ko nang okay na, okay na.
Ma'am, ma'am, kasi mo.
Oo.
Ano sa?
Kasi may, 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 eh, mahirap yung ano pare, yung sasagad mo yung sarili mo. Hirap yan. Ang sarap ng pagkaluto ng malong ano ni pare, ng munggo ni pare. The best. Oo, the best yung pagkaluto pare. The best nga eh. Nakapalaban talaga tayo nito. Habang chichirya to eh.
Bilangin ko na lang ha. Abot ng isang daan.
Kaso may ano doon, ano, may ube.
Sina?
Ube.
Oo, hindi yan kasama ko. Kasama rin. Sepe, ang susi.
Tuloy lang. Tulog-tulog na talaga ako mag-apo. Mag-uwi na kayo pare. Wala, walang gala-gala. Maulan eh. Tulog lang.
Hindi.
Oo, oh, sa iba yan eh. Hindi yan kasama po.
Konti lang. Four. Ayan, ito na sa.
Parang Nestle.
Ilas na natin to.
Binago mo na yan ah. Mga bago ba yan pare? Bagong display, bagong display. Ayos yan. Viral ang mukha mo sa Facebook ah pare. Area lang. Tuloy lang. Yan eh. Solid yan oh. Parang Justin, pag lumabas sa Piwa pare, ito na yan. Maghilamos. <laughs> Punas-punas. Punas.
Hindi mabot.
Oh. Nakakaano, nakakatagyawat ka pare. Danas ko yan.
Kaya naman ako minsan tinatagyawat eh. Siyempre, sa maling babae.
Oo.
<laughs> Maling babae kasi, nakakatagyawat yan.
Sa mga babae pala tumatagal.
Oo, nakakatagyawat yan eh. Kaya pag nag-ano ka, tatagyawatin ka talaga.
Kasi sa paghihilamos, sasamain makain.
Oo. Oo, so, oo, siyempre.
Kasama.
Oo, kasama yung kapatid, marami yan eh.
Kain na kayo.
Malupitan yan eh. Pang heavy duty yan.
Kain kayo.
Titikman ko nga yung alamang doon sa ano, sa kusina. Matry nga mamaya. Baka masasarapan ako doon eh.
Yan lang isa.
Kaya, tingnan natin.
Hindi ko try.
Diyan pala sa bubong, Mer, ang daming ano eh. Mangga. Bubong.
Ano? Tagal mo.
Mga hinog.
Oh, may ilang nandyan. Tagal mo nga ito.
Sarap yan, pangulam-ulam ba?
Tapos lang kaya.
Sabi ko kay tita, ta, basta pag nagano ka, huwag mo kakalimutan magano nga, langgonisa. Favorite ko yan. Favorite ko kasi yun. Kahit paminsan-minsan lang, basta
Problema na yun. Problema na sila kung sino ang tagaluto.
hindi mawawala ang langgonisa, favorite ko yan eh. Kahit paminsan-minsan lang, basta hindi mawawala ang langgonisa. Favorite ko yan. Classmate ko nga eh, pag nag-request ako niyan eh, ah, matik yan, pagdating ng hapon yan, isang baon na langgonisa yan, puno.
Kung kanya-kanya naman tayo,
Uwi ka pa rin pag iniisip mo yan. Pero mas the best pa rin yung luto. Ako na nagsabi sa'yo, Mer.
basta one fifty, okay na yan. Isang araw one fifty, okay na yan.
Sabagay, may overload naman dyan, kung gusto mo. Kung sawa ka, only rice.
Di na pa ako.
Mamaya yata, pupunta tayo sa ano eh, pupunta na yan dito eh.
Sino?
Pagpaalis na si Mami, pupunta lang dito si Bina. Kaklose ko si Bina, dati nabulabol ako niyan doon sa taas eh, yung hagdanan. Pag ano yun eh, gulong yun eh. Lasing kasi, gusto kong hawakan nun eh, hindi nakahabol sa akin.
Hindi na? May puso na yan.
Oo, dati, tinan mo, kilala pa ako niyan. Pag nakita ako niyan, tinan mo.
Pag lasing na, masama, parang gusto ka nang pagsamantalahan.
Oo. Dati.
Mahaba buhok nun, tanda ko yun eh. Bina.
Pare, ito na lang ito, pare.
Ang ano niya dati, ang uh, kilala ko mga kung sino mga favorite niya doon na lalaki. Sa Cavite City, yan ang kilala ko.
Pare, no.
Yan, natakbuhan ko yan. Yung sa hagdanan, ano, gulong nga yan sa akin dati. Nahawakan ako niya sa ano eh. Pero hindi nakabot sa akin. Ganun niya eh. Dati yun.
Magkano dito ng ganito?
Pero kilala ko kung sino ang mga ano niyan dati doon. Sa kabila. Mga na ano ni Bina, kilala ko. Magandang boses niya, naka ano ko na yan sa ano, kantahan. Ate Bina. Sama ko yun dun eh. Ang ano niya dati, yung kapatid niya eh, nag-aaral dati. Yung baklain din. Nakalimutan ko lang yun. Puso yan.
Thank you, thank you.
Pag ako nakita ano eh.
Paano ako medical glory?
Sinama nga ako ni ano eh, ni, ni Wilmar dati sa Jiman.
Jay, turuan mo ako pag-glory, Jay.
Glory?
Naglaro ako sa dalawa kagabi.
Gusto mo mag-glory?
Lagi kami nag-ano, na
The highest man, the highest.
bagong liga dati sa ano, sa
Galingan mo.
Galingan mo,
tindahan.
Pare, cellphone mo.
Ha?
Ah, pare.
Ito ka lang, ano ka na naman.
Kaya mo na una yan. Hindi pa tapos eh.
Lalagyan ko solo eh. Yung ko pare.
Kaya, tapos mo muna. Hindi pa tapos yan eh.
Mahaba ba yan?
Oo.
Suka.
Nasa twenty yan eh. Kailangan twenty. Eh, ano mo, ayun mo lang muna pare. Di ba pare? Wait lang.
Yung sa kabila pare.
Oo pare, siyempre.
Bakit ba kailangan pang umalis?
Siyempre, kailangan yan eh. Yes, marami ka na bang sito solo doon pare?
Sa baba.
Tama, tama, tama.
Aakyat ko.
Ayos yan, grabe naman talaga si pare, ang malupit ah.
Eh, plastic mo.
Na maliit. Check na lang.
Bago ang lahat.
Sabi ko sa'yo pare, sumama ka kahapon. Di sana, busog ka. Sumama ka lang eh.
Natuloy kayo?
Loko yung bag, yung plastic bag, ay yung bag.
Siyempre, kami pa ba?
Ayan, ayun naman.
Magkano ganun?
Akala ko hindi kayo natuloy.
Ay, sampo, siyempre.
Pag sampu lang.
Hindi mo ba nakita ang profile picture ko?
Hindi pa pre.
Siyempre, ganun talaga ah.
Chop no!
Parang nanalo kayo kahapon pre ah.
God!
Pre, nanalo kayo kahapon.
Ay, maliit lang pala yung kinuktan nyo.
Eh, ah, kasi
Ay, kasya na ba yan?
ang chop no ah.
Pinakitaan mo na naman daw tres eh.
Up.
Grabe talaga sa pare mo. Kaya kumakanya naman talaga ng tres ah. Pare pa, malupit yan eh. Mga ganyan yan.
Japno.
Macho pa ah.
Ano ka ba?
Ah.
Ano mo ako? Yung pinyasin dati mo ako. Ha?
Okay.
Hindi na. Hindi ka, giga.
Ayan. Tin, pahinga ako sa Tin, Tin. Thank you, thank you.
Ano
Pag na okay na yung ano ko pare, goods na yan.
Ang laras ng aking bag. Ano ko ito?
Yan pare, tumalon, tumalon.
Lagay na lang natin yung nanonood ako.
Yun lang.
Tumalon ang chichirya. Gusto na yan. Pero okay lang. Okay lang eh. Forecast pa naman ngayon, maulan talaga ngayon.
Sid!
Hmm.
Invite mo pa ako, alam mo, samahan kita ah.
Saan?
Hindi kita sasama kagabi.
Kagabi nga nag-brown out pare eh.
Dalawang be.
Wala, magsasunod na ako. Papataas muna ako.
Sa inyo?
Bago kita campaign, papataas muna ako.
Oo.
Para hindi...
Ano na eh.
Alam mo magaling.
Umay ka kasi sa campaign.
Alam mo magaling maglaro. Pabuhat ko mag...
Pabuhat.
Mga ano niya pare, di ako marunong pare. Oo na sa akin mga ganito, ganito lang. Oo pare, ano? Ito pa agad, puto na yan.
Job no, ay balong yun, di ba? Job no.
Dadamihan mo ba yan pare? Baka may ano ka ba doon?
Hindi na.
May refresh ka doon?
Wala, wala ako. Dumating. Palitan lang natin para ayun, maganda yung space mo dito. Bakit ba?
Yan, liitan mo lang, liitan.
Kaya nga eh, hindi na natin sasakyan to.
Baka may deliver na ano eh, na plus eh.
Nabili naman yung product mo na yan pare.
Bakit?
Nabili yung gosian mo ah.
Wala, pinag-display ko lang yun.
Pinag-display mo lang, puso na yan.
Tamang kwento yun.
Oh, grabe, grabe talaga wala, wala sa kwenta oh. Puso ka.
O pare ha.
Siyempre, ikaw pa eh. Pogi ka eh.
Vlog ka na naman.
Siyempre, ah, hindi mo na kailangan na ano yan. Kasi araw-araw yan. I R D pa eh, malupit yan eh.
Lagyan ko sana yun, kaya lang hindi ko nalalagyan. Tama na yun. Lagyan ko kaya. Pare, lagyan ko dalawang hilera.
Pag wag yun, pati ng Hayabusa na ano, na
Ikaw, bahala ka.
kalaban namin.
Saan?
Yung Hayabusa. Kahit nasa story ka na, papasukan ka. Sakit nun, di mo makita pag may buti.
Dapat, gamitan mo ng invisible.
Di wala kang Game Boy?
Ito si pare Morgan oh. Pare. Hangout ay buso. Naka-hangout yan ah.
Ah,
Hindi.
Jay, wala mo, Jay! Opo, master. No, grabe.
Mga pare, ay po, grabe sipag naman ni pare aba.
Jay, pare, kailangan walisan eh.
Siyempre, pare yan eh. Awalisin talaga yan.
Ito ba? Para ano? Lagyan ko pa yan, pare. Tama na yan. Tama na muna yan, no?
Ano yan, oo. Para may ano pa ilalagay pare, may ilagay pare ano.
Tama na yan. Para ano? Baka dumating yung ano.
Oo. Yan. Thank you, thank you. And God bless you all guys.
Oh, God bless you all, God, ha?